Okay, so eto na nga. So yung sa gay issues, ang mga naging parang feedback ay yung halimbawa yung entitlement, yung mga sinabi niyo. So gusto if you have to correct something or idagdag anong gusto mong idagdag pa?
Butch, wala na akong dapat i-correct because, I came from old school.
Okey, kaya nga. Mhm.
Okay? Marami akong natutunan tinuro sa akin ng aking magulang na ginagawa ko ngayon.
Mhm. Okey.
Na natutuwa ko, naging presidente si Donald Trump ng United States of America.
Natutuwa ka?
Natutuwa ako dahil para sa kanya, eh, babae at lalaki lang. Which I believe so. You know? Sa akin yung pagiging gay is a very beautiful experience. Pero dapat alam mo itong hawakan na dapat magiging importanteng tao ka. Hindi yung gay ka na, pagtatawanan ka sa kalye, magbibistida ka, magme-makeup ka. Alam mo, may kasabihan tayo, di ba? That love begets love and respect begets respect, you know?
Begets respect.
How will other people respect you kung ginagawa mong public amusement ka, di ba?
Respect you. Okey.
Mabuti na yung nando ka lang sa safe zone na kasi ang mga tukling, ang mga bading, thrill seeker.
Mhm.
They always wanted attention. And you can have attention, but doing nice things.
Like what you do.
Not necessarily me, marami din naman na gumagawa ng maganda na nire-respeto rin sila because of the things they do in their life.
Mhm.
And yun sana ang gusto kong maging tahak na puntahan ng mga gays in the Philippines, to be respected and not to become a public amusement.